Paakyat na po kami ng Holy Cross. Dito po ang daanan, no? Ayan mga bro, mga sis, ayan po. Oh. Tapos mayroong po kami nakita ni Sis Liza, ano, bunga ng saga-saga.
Saga-saga.
Ayan po mga bro, mga sis.
Hinog na.
Ayan po, oh. Panghalo po sa mga langis. Ayan, ayan, ayan mga bro, mga sis, ayan. Ayan. Pero hindi ko muna po, ay kukunin ko na lang. Sige po.
Kunin mo na lang.
Para baon ko papunta doon sa taas. Ayan po.
Balot mo na lang ng tisyo.
Ayan.
Teka, kukuha kong tisyo. Oh.
Kukuha daw po si Sis Liza ng tisyo. Ako na lang. Ang dami. Isa lang.
Init.
Okay lang. Mahal na araw naman. <laughs> Ay, ayan, oh, ano pa tayo?
Sabado de Glorya.
Ayan. Ayan po. Nilagay ko na dito sa bag.
Aakyat na.
Ayan, pakita po kami. Ayan, dahan-dahan lang. Ayan po. Oh. Punta kami ng Kalbaryo. Ayan, ilang step din po ito. Kaya kailangan dahan-dahan. Ayan. Kailangan pong ano, pag pupunta kayo ng Mystical Cave, pupunta rin po ng Holy Cross. Ang tinatawag. <laughs> Dahan-dahan lang si Liza. Kaya walang hawakan dyan, di nila meron sa kabilang aray. Yan. <laughs> Pakita na po kayo. Tingnan niyo po ang trick ng daanan na ito. Oh, grabe. Pero okay lang yan. Kayang-kaya po yan. Pag sa Banahaw nga, ay napunta, kaya nakakaya po eh. Dito kakayanin din. Nakaya ng iba, kaya rin po natin. Dahan-dahan lang. Makakaakyat din po kami sa tinatawag na Holy Cross. Mga bro, mga sis, ayun po. Oh. Tama-tama ngayon, Sabado de Gloria. Para gloriyahin na kami.
Saan ang daan ito?
Ayan, diretso na. Dahan-dahan lang, huwag kang magmadali. Hindi mo tayo nagmamadali. Tsaka walang traffic ngayon dahil ni Sabado. Gawa ng magta-traffic po yan, linggo. Linggo ng hapon. Kasi Lunes may pasok na mga tao. Gusto na lang tayo mag-sacrifice eh. Oh, kaganda oh. Grabe. Ang ganda po dito ng padaan oh. Yan oh. Pinakababa po nito ay isang napakagandang cave, mga bro. Mystical po talaga. Kaya tinawag pala yung mystical. Talagang marami po doon mga iba't ibang uri ng mga imahe. Si Mama Mary, Pieta, Nazareno, lahat, Santo Niño.
Nazareno.
Nandun po lahat mga bro, mga sis. Malilibang po kayo. Kaya may awa ng Diyos, babalik po kami. <laughs> Isasama po namin si Bunso, si mga bro, mga sis, sa pagbalik po namin muli rito. Napakaganda po kasi.
Ayan, oh. Patong ko lang, ganda oh. Nandito po sa bundok mga bro, mga sis. Oh. Hmm. Fossilized po siya, fossil. Taklobong malaki. Ayan po oh.
Yan, may nakuha si Ronaldinho.
Oh.
Taklobo, Sabado de Glorya.
Ayan oh. Pag nabuhusan po ito ng tubig, kitang-kita po ang itsura nito mga bro, mga sis.
Huwag mo ibuhos yung inumin natin <laughs> tubig.
Maganda po ito. Kaya nga, ano ba, nakapagtaka ano nasa bundok? Oh, ayan po oh. Diba? Galing mga bro, mga sis oh. Yan po ang likod oh. Hmm, yan oh. Crystallized po ito. Ayan. Ganda. Yan, ibaba ko na lang po ito sa isang tabi.
Hmm.
Ang ganda nito oh. Kala mo ba? Napakaganda.
Mag-wish ka na.
Ang ganda. Pinakita ko na yung ito.
Yan, mga bro, mga sis. Nandito kami sa, ano to? Pinakakalbaryo ng Mystical Cave. Paakyat pa lang kami. Nagpahinga lang at hinahapo ako. <laughs> Yan, ang ganda ng tanawin, di ba?
Mm-hmm.
Napaka-nature. Naririnig niyo yung mga boses ng ibon, yung hampas ng hangin sa dahon ng kawayan.
Hawaii.
Yan. Hindi man kami nakaakyat ng Mount Banahaw. Nandito naman kami sa Antipolo. At least hindi gaano ditong crowded. Oh, yan. Sarap ng hangin. Pero doon sa kuwebang, sarap ng hangin, no?
Hmm, masarap sa kuweba.
Hindi ka magugutom, hindi ka mauuhaw kasi ang lamig. Yan. Yan, narinig niyo po.
Oh, lakas ng hangin, oh, grabe.
Grabe ang lakas ng hangin.
Kasi maraming puno eh.
Lalaki ng bato.
Mm, maraming puno, tapos ang daming malalaking bato. Oh, tingnan mo. Oh. Ang laki ng tupak ng bato. Ito, short video mo natin.
Yan, si... Uh,
Ito, short video. Ito na mag-shoot
mamaya. Hmm. Dito kami sa taas.
Siguro nasa one fourth pa lang o kalahati.
One fourth pa lang, nagpahinga muna at nakakahapo. <laughs> Para na rin akong umakyat ng Mount Banahaw.
Oo, parehas parang ganito ang akyatin doon eh, ang dadaanan.
Di ba? Ang ganda ng nature. Narinig yung boses ng ibon.
Oh, tingnan mo. Ang paakyat po. Oh. Tingnan niyo mga bro, mga sis to. Oh. Tingnan mo.
Hmm.
Mga batong malalaki, grabe. Ayan oh. Malapit-lapit na siguro. Hindi ko pa siguro, sigurado. <laughs>